Yes, Kirby, sa ating balita, napanatili ni Bagyong Lawin ang kanyang lakas habang patuloy na kumikilos pa North-Northeast. Para sa detalye, kasama natin si PAGASA Weather Forecaster Gener Quitlong. Magandang hapon, Sir Gener.
Magandang hapon, April. Tama po yung sabi nyo, ang bagyo pong si Lawin ay patuloy na kumikilos hilaga, hilagang silangan. Ibig sabihin po nito, unti-unti na po itong lumalayo sa ating bansa. At kung magpapatuloy po ang direksyon ng uh, ginagawa ng bagyong si Lawin, ito po ay makakalabas sa Philippine Area of Responsibility mamayang madaling araw, mga alauna, mga alas dos hanggang alas kwatro ng madaling araw. Kanina pong alas onse ng umaga, ito po ay nasa layong three hundred ten kilometers, hilagang silangan ng Itbayat, Batanes. Taglay pa rin po nito ang malakas na hangin na umaabot ng one hundred eighty-five kilometro bawat oras at bugso ng hangin na umaabot ng two hundred twenty kilometro bawat oras. Ito po ay kumikilos hilaga, hilagang silangan na may bilis na labing tatlo kilometro bawat oras. Sa paglayo po ng bagyong si Lawin, ang public storm signal ay nabawasan na rin. Subalit sa ngayon, nakataas pa rin po ang public storm signal number two sa Batanes Group of Islands. Samantalang ang signal number one ay nakataas naman sa Calayan and Babuyan Group of Islands.
Okay, sir, at uh, dahil nabanggit mo na na bukas o mamaya madaling araw lalabas na ng P A R itong si Bagyong Lawin, maasahan po ba natin na gaganda na yung ating panahon this weekend?
Opo, ah, sa paglayo po ng bagyong si Lawin, unti-unti na rin pong hihina itong habagat, kaya't maasahan po natin, unti-unti na rin pong gaganda ang ating panahon.
Okay, sir, at uh, ano naman po magiging lagay ng panahon natin ngayong Biyernes?
Sa ngayon po, habang nandyan pa rin po ang bagyong si Lawin, maasahan pa rin natin na may pag-ulan pa rin po dito sa Mimaropa. Ah, magkakaranas po ito ng maulap na may paminsan-minsang mahina hanggang sa katamtamang pag-ulan. Samantalang ang Metro Manila kasama na ang Visayas at ang nalalabing bahagi ng Luzon, magkakaroon din, magkakaroon din po ito ng paminsan-minsang mahina hanggang sa pag-ulan. Samantalang ang Mindanao, magiging maganda na po ang panahon dyan, maliban na lamang sa mga pagkulog pagkidlat.
Okay, sir, meron pa ba tayong uh, binabantayan ni, na bago pang sama ng panahon ngayong uh, linggo?
Well, uh, ayon po doon sa mga numerical model na ginagamit natin, may posible po na magkaroon ng low pressure area dito po sa Pacific Ocean. Subalit huwag po tayo mag-alala sa ngayon sapagkat malayo po ito at hindi po ito uh, nakakaapekto sa ating bansa.
Okay, maraming salamat po, Sir Gener. Ayan po si PAGASA Weather Forecaster Gener Quitlong para nga sa lagay ng panahon natin ngayong araw at over the weekend, at good news nga na uh, mamaya madaling araw ay lalabas na po ng ating P A R itong si Bagyong Lawin. Samantala, narito naman ang pagtaya ng panahon sa mga pangunahing lungsod ng bansa.
Okay, so mga paba- kababayan, no, kaninang umaga may nabanggit uh, si Pag-asa Weather Forecaster Gener Quitlong nga na merong uh, posibleng sama ng panahon dito sa may western section ng Luzon. At uh, finollow up po natin yan uh, kani-kanina lang kay uh, Pag-asa Weather Forecaster Doy Cada, at ayon na sa kanya ay uh, not well organized naman na itong uh, posibleng sama ng panahon at mababa na ang tsansa nitong maging isang ganap na low pressure area. Ngunit isa ito sa nakakaimpluwensya sa hanging habagat na siya nga magdadala ng uh, paminsan-minsang uh, moderate to heavy rains dito sa may Mimaropa. Samantala, katulad na nabanggit ni uh, Pag-asa Weather Forecaster Gener, ay may uh, patuloy nilang binabantayan itong uh, mga kaulapan sa malayong silangan ng bansa sa posibilidad na maging isang sama ng panahon. Ngunit dagdag nga niya ay hindi naman ito papasok ng ating bansa. Samantala, kanina nga twelve thirty no naglabas ang Pag-asa ng kanilang thunderstorm uh, advisory number one dito sa Metro Manila. At ayon nga dito ay uh, may thunderstorm kanina dyan sa CAMANAVA at Manila at uh, inaasahan nga na may, uh, maapektuhan ng Quezon City within the hour. At yun nga po yung uh, malakas na buhos ng ulan na naranasan natin kanina tanghali. Yan po ay galing dito sa Twitter ng Pag-asa. At uh, mga kababayan, ugaliin tumutok sa P T V kada oras para sa Panahon T V Express upang makasigurong updated kayo sa lagay ng ating panahon. At yan ang latest mula dito sa Pag-asa D O S T. Para sa Telebisyon ng Bayan, April Enerio.